Ginagawa kita ng kwintas, bayan ko.
Mga kandila at bulaklak sa sahig. Ang mga bagay na ito ay iniaalay hindi para sa undas, kundi sa mga desaparecidos o ang mga nawawala. Sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City, nagtipon-tipon ang mga kaanak ng mga desaparecidos upang alalahanin ang mga biktima ng sapilitang pagkawala. Ang mga litrato ng desaparecidos nakahilera rin upang ipaalalang marami pa rin naulila dahil sa mga pagdukot.
Ano kayang bukas ang darating sa bayang may pasakit, pagkat biyaya'y pinagkait? Kay rami ng batang kagigising lamang sa maagang pagpanaw ng pag-asa o buhay.
Wika nga
Dumalo rin ang mga martial law survivors gaya ng manunulat na si Bonnie Ilagan.
ay namayapa. Subalit paano kung ang mahal nating supling, kapatid, magulang, asawa, kaanak, kasintahan, kaibigan o kasama ay nawala na lamang?
Itong araw na ito ay alay natin sa ating mga desaparecidos.
Ilang linggo matapos ang kanilang pagdukot at paglitaw, nagpakita rin ng suporta ang mga environmental activists na sina Jed Tamano at Jonila Castro. Pinakatampok sa programa ay ang pag-alala sa labing isang desaparecidos sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Ang pinakahuling desaparecido sa tala ng Karapatan ay si Norman Ortiz na dinukot sa Nueva Ecija nito lamang September twenty-nine kasama si Lee Sudario. Ayon sa kanyang kapatid na si Nicole, pagsasaka lang ang pinagkakaabalahan ng kanyang kapatid. Mula raw twenty twenty, binibisita ng militar ang kanilang tahanan sa Nueva Ecija at tinatanong kung nasaan ang kanyang kapatid.
Ayun po, ano, nananawagan po ako sa estado na ilitaw po yung kuya namin kasama po ni Lee at ng iba, at ng iba pong nawawala. Kung meron man po silang kasalanan na nagawa, meron naman pong batas, tapos may legal na paraan naman po para doon. Ilitaw lang po sila ng buhay at ligtas.
Ayon sa tala ng grupong Karapatan, nasa one thousand nine hundred eleven na ang nadokumento nilang desaparecidos mula sa panahon ng dating diktador na si Ferdinand E. Marcos. Isa rin sa libo-libong desaparecidos si Armando Portajada, kabiyak ni Ligaya. Union leader noon sa Coca-Cola Bottlers of the Philippines si Armando at nakatakda sanang pangunahan ang isang protesta laban sa kontraktualisasyon bago siya nawala. Dinukot si Armando noong July thirty-one, nineteen eighty-seven at hanggang ngayon, hindi pa rin siya nahahanap. Takot at pangungulila ang naging dulot ng kanyang pagkawala sa kanyang pamilya.
Naku, pa- parang luk- maluloka ako noon. Nung mga unang-unang araw, mga isang linggo at isang buwan, para akong luka-luka. Ang biro mo, may threat pa kami. Sa gabi, pagtulog namin, lumilipat kami sa ibang bahay. Hindi kami natutulog dun sa amin kasi may threat.
Sinubukan pa ni Ligaya na ilaban ang kaso ng kanyang asawa, ngunit hindi siya naging matagumpay.
Mas mabuti pang patay eh, naku, na nakita namin yung bangkay, na, na, na ilibing na namin at alam na namin na nandoon siya. Hindi katulad ngayon, hindi namin alam kung patay o buhay, kung saan namin alalahanin. Katulad ng mga namatayan na may, may sementeryo at may puntod silang pupuntahan at alalahanin. Kami, wala. Hindi namin alam.
Mahirap yung maghanap ng wala. Alam mong wala pero hinahanap mo.
Para naman kay Edita, ina na nawawalang aktibista na si Jonas Burgos, kulang ang ginagawa ng gobyerno upang tulungan ang mga gaya nila.
For now, I think that the institutions of government are useless in, um, in defending victims of, uh, human rights violations, hindi lang enforced disappearance. And I think it is only after the top officials of the country, uh, have this political will to really respect human rights, I think nothing will happen to our country.
Labing-anim na taon nang nawawala si Jonas Burgos. Naglabas din ang Korte Suprema ng writ of habeas corpus at inutusan ang militar na ilitaw si Jonas. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita ang anak ni Edita.
Even if you win our ca- your cases, like you're given the writ of amparo, unless the institutions cooperate, it is useless.
Dagdag ni Edita, dapat maimplementa ang batas na makatutulong sana sa mga desaparecidos at sa mga pamilya nila.
Sige po, sabay-sabay natin isigaw. Ilitaw mga nawawala! Ilitaw mga nawawala! Hustisya sa lahat ng biktima ng sapilitang pagkawala!
May batas tayo, R A ten three five three, para mapabilisan ang paglutas sa mga kaso ng nawawala. Ang tanong, ang mga inatasan ng batas na maghanap, naghahanap nga ba? Jairo Bolledo, Rappler, Quezon City.